Ayoko nga po, ayoko nga po. Gusto ko na po kumain. Gusto ko na po uminom ng gatas. Kumain. Hello guys! This is M J Bangis. And for today, isa akong baby! Yay! Baby tayo ngayon. Gutom na ako. Ayoko po ng ganito. Ayoko po ng ganito. Gusto ko na pong kumain. Pakainin niyo na po ako. Ayoko nga po. Ayoko nga po. Gusto ko na po kumain. Gusto ko na po uminom ng gatas. Ayoko nga po ng ganito. Ayoko nga po ng ganito. Ba't niyo ba ako kinakarga ng ganito? Gatas, gatas, gatas po, gatas. Ayaw niyo ako bigyan ng gatas. Lalayas na ako dito. Hindi niyo kami inaalagaan ng maayos. Bahala kayo dyan. Wow! Kaya pwede kong kainin. Hindi ako binabantay. Nakalabas na ako. Oh no! Ba't hindi niyo kami pinapansin? Yay! Painumin niyo na po ako ng gatas. Yay! Ay, salamat. Napalitan na rin yung diaper ko. Grabe! Sobrang dumi na ng diaper ko. Buti naman, naisipan yung palitan. Yay! Ang sarap tumae. Ah, di naman. Makapaghugas na rin ng kamay. Yay! Wow! Ang sarap. No! Ah. Ah. Yay! Ala, ang dungis ko. Ang dungis ko, nurse. Yay! Inom na ako ng gatas. Yay! Sarap. Sarap. Ang sarap. <laughs> Ang sarap. Sarap ng gatas. Yay! Thank you po, nurse. Pero ang dungis. Wow. Gusto ko na pong maligo. Napakadungis na. Yay! Makakaligo na din sa wakas. Ah! Ang saya-saya naman maligo. Ay, ang lamig ng tubig. Ah. Yay! Mm. Thank you po, nurse. Masaya na po ako ulit. Makapaglalaro na po ako dito. Thank you po. Yay! Ay, ang sarap maging baby. Wala akong ginagawa. Lagi lang nila akong nilalaro. Yay! Makapaglaro na nga muna nito. Ay, ayoko na. Wow! May baby hippopotamus! Hey, baby! Hello! Gusto ko nang naantok na ako. Parang gusto ko nang matulog. Nurse, gusto ko na pong matulog. Nurse. Naantok na po ako. Gusto ko na pong matulog. Gusto ko na pong matulog. Patulugin niyo na po ako. Gusto ko na po matulog. Patulugin niyo na po ako. Ay, sarap matulog. Ah, sarap matulog. Yay! Gising na ako! Ay, ang sarap magpahinga. Ang sarap maging baby. Wala akong ginagawa. Wow, ang daming toys! Dalhin niyo po ako dun sa mga toys. Please po.
Akyat ako sa taas. May bago sa taas. Wow! Parang gusto ko sa taas. Baby escape. Aha! Makatakas nga. Baby escape. Makatakas nga. Wow! Nakatakas ako. Baby entrance. <laughs> Ito pala yun. Pwede pala dyan pumasok at lumabas. Dahil dyan, sasali ako sa color class. Let's go! Yay! Choose the triangle. Wow! Triangle! What color is the circle? Red. Make o make orange. Mm, yellow and red. Choose the square. Square. What color is the circle? Purple. Yay! Perfect ako! Ang galing ko talaga. Ang galing-galing ko. Ang galing ko naman. Grabe. Baby pa lang ako, pero kabisado ko na lahat. Iba talaga ang aking talino. Yay! Uy, may laruan dito. Kapag laro. Aray ko, ang sakit ng tiyan ko. Parang ang sama ng pakiramdam ko. Nurse, nasaan na yung mga nurse? Ang sama ng pakiramdam ko. Gala kasi ako ng gala eh. Ang sama ng pakiramdam ko, nurse. Uh, nurse, tulong po, nurse. Ang sama ng pakiramdam ko. Yay! Baka pwede po gamutin niyo ako. Ah, ang sama po ng pakiramdam ko, nurse. Ayoko po ng ganito. Ah, ah, ah. <laughs> Masama po yung pakiramdam ko, nurse. Nagugutom pa ako, nurse. Baka naman. Walang kwentang nurse. Ayoko na sa'yo. <clears throat> Ang laki-laki mo na, umiiyak ka pa. Tingnan mo naman ako, ano ka ba naman? Hoy, ang laki-laki mo na eh. Umiiyak-iyak ka pa. Kaya mo naman na yung sarili mo. Napakaiyakin itong babaeng to. Nurse, kailangan ko na ng gamot. Tulong! Ang sama na ng pakiramdam ko, nurse. Hindi niya ako pinansin. Uh, yay! Palitan mo na ako ng diaper. Puno na po yung diaper ko, nurse. Kailangan niyo na rin pong palitan. Yay! Yay! Ang galing mo, nurse. The best ka talaga, nurse. Lagi mo akong pinapabayaan. Lagi mo akong pinapakain. Nurse, the best ka talaga. Kakain na rin. Wow! Yay! Mm. Yay! Sarap. Bilis-bilis mo, nurse. Thank you so much. Pero ang sama pa rin ng pakiramdam ko. Ah, dede, ang sarap.
Wow! Yay! Kaso ang sama pa rin ang pakiramdam ko, nurse. Dalhin mo na ako sa clinic. Dalhin mo na ako sa clinic, nurse. Ba, nag-skateboard, skateboard ka pa, nurse. Grabe ka. Ang ginagawa mo. Yay! Ah, ang sarap magalmaling.
Huh?
Kamot. Yay! Thank you so much! Yay! Thank you so much, nurse. Buti naman. Ay, ang sarap sa pakiramdam. Ito na, maglalaro na ako, nurse. Thank you so much. Ay, ang dumi ko, ang dumi ko. Gusto ko na maligo. Sorry po. Sorry po, nalaglag po ako. Yay! Mm, kakaligo na din ulit. Yay! Gusto ko din po mag-toothbrush, nurse. Toothbrush po, nurse. Yay! Thank you po. Wow, ang sarap. Yay! Ay na ako! Thank you so much, nurse. Thank you po. Wow, ang saya-saya ko na. Ang saya-saya ko na. Yay! Dahil dyan, gusto ko na bumaba dito. Ayoko na, nurse. Okay, ayoko na, nurse. Nurse, ayoko na po. Okay na po ako. Ayoko na. Tama ka na. Ayoko na po, nurse. Okay na ako. Hindi na ako na, ano, wala na akong kailangan. Nurse, san, saan mo ba ako dadalhin? Ayoko na nga. Okay na nga ako. Wala na akong kailangan, nurse. Hindi na ako nagdedede. Busog na po ako. Nurse, saan mo ba ako dadalhin? Busog na ako, nurse. Ay, wow! Yay! Wow! Oh. Wow! Nakasakay ako sa motor! Wow! Ang saya naman nito. Saan mo ako dadalhin, nurse? Wow! Ang saya! Uy, may beach! Wow! May beach pala dito. Wow, gusto ko lumangoy. Yay! Wow! Baka malunod ako, nurse, ha? Langoy ako. Lalangoy ako. Sundan mo ako, nurse. Sundan mo ako, nurse. <laughs> Tatakas ako ngayon. May dede dito, ha? Wow! What is this? Wow! Ang saya-saya! Ang saya-saya! Wow, may cake! Parang gusto ko ng cake. Gusto ko ng cake. Gusto ko ng cake. Gusto ko ng cake. Wow, cake! Ang sarap ng cake. At dinalhan niya ako ng gatas. Ang galing mo talaga, nurse. Super galing mo talaga, nurse. Yay! Ang galing talaga ng nurse ko. Alam niya lahat ng pangangailangan ko. Hindi niya ako iniiwanan. Wow! Sarap!
Yay! Balik na tayo, nurse. Gusto ko na bumalik sa bahay. Antok na ako. Uy! Nurse! Ano nangyari sa mukha mo? <laughs> Yay! Palitan mo na yung diaper ko na puno na kasi dinadala mo pa ako sa beach eh. <laughs> Inututan ko si teacher. Ay, si nurse. Inututan ko si nurse. <laughs> Yay! Buti naman. Ang galing mo talaga, nurse. The best ka talaga. Wow! Yay! Ang sarap. Naantok na din po ako, nurse. Yay! Matutulog na. Yay! Bye, guys! Sa susunod ulit! Subscribe for more videos! Bye-bye!